Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay May five, twenty twenty-four at tayo po ay nasa ika-anim na linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga Apostol chapter ten verses twenty-five to twenty, twenty-six, verses thirty-four to thirty-five, and verses forty-four to forty-eight. Sinalubong ni Cornelio si Pedro at nagpatira pa sa harapan nito at sumamba. Ngunit sinabi ni Pedro, "Tumindig kayo, ako'y tao ring tulad ninyo. Ngayon ko lubusang natanto na walang itinatangi ang Diyos. Nalulugod siya sa sino mang may takot sa Kanya at gumagawa ng matuwid, kahit saang bansa." Nagsasalita pa si Pedro nang bumaba ang Espiritu Santo sa mga nakikinig ng salita. Namangha ang mga mananampalatayang Hudyo na kasama ni Pedro, sapagkat ang mga ito ay pinagkalooban din ng Espiritu Santo. Narinig nila ang mga Hentil na nagsasalita sa iba't ibang wika at nagpupuri sa Diyos. Kaya't sinabi ni Pedro, "Tulad natin, sila'y pinagkalooban din ng Espiritu Santo. Sino pa ang makahadlang na binyagan sila sa tubig?" At iniutos niyang binyagan sila sa pangalan ni Jesucristo. Pagkatapos, hiniling nila kay Pedro na manatili roong ilang araw. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So tayo po ay nasa huling linggo o ika-anim na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at sa susunod na linggo ay ang pagdiriwang na ng dakilang uh, kapisahan ng pag-akyat ni Jesus sa langit. At muli, no, sa uh, mga napakaraming karanasan ng mga alagad, no, lalo na ni Pedro sa kamanghamanghang pagkilos ng Espiritu ng Diyos, no, kung saan ay napansin niya at nakita niya ang uh, conversion ng mga Hentil at nasabi niya na maging ang mga Hentil ay pinili rin na mahalin ng Diyos at pagkalooban ng Espiritu ng biyaya na makapagpahayag din ng, ng mabuting balita.
Tunay nga po, no, na wala pong pinipili ang Diyos. O kaya naman ay walang dinidiscriminate ang Diyos. Dahil nga ang Diyos ay pag-ibig, lahat ay minamahal niya. Minsan nga lang nagkakaroon tayo ng maling interpretasyon tungkol sa pag-ibig, no? Pero ito po ay pinapaunawa sa atin ngayon na nawa maunawaan natin ano nga ba talaga ang tunay na kahulugan ng pag-ibig ayon sa pag-ibig ng Diyos sa tao. Kaya dito, no, sabi nga yung mga Hentil, sila ay hindi mga Hudyo, hindi kabilang, tinuturing ng mga Hudyo na hindi kabilang sa bayang pinili ng Diyos. Pag sinabing pinili, uh, minamahal ng Diyos. Pero ito po katunayan na maging ang mga Hentil man ay pinili din ng Diyos na magpahayag ng mabuting balita. So sana po, no, maiwasan natin yung uh, kumbaga exclusivity, yung tinatawag na tayo-tayo lang, no, at wala tayong pinapapasok na iba, wala tayong gustong pasalihin, no, uh, inaako natin na tayo lang yung dapat uh, yung may authority, no, na magpahayag. Kaya nga ngayon ma- masasagot din natin na sino nga ba talaga ang maliligtas? Katoliko lang ba ang maliligtas o kung sino man mga relihiyon o uh, sekta na nagpapahayag na kami lang ang maliligtas? Dahil, dahil ang pag-ibig ng Diyos, dahil dito lahat ay gusto niya mailigtas. Kaya no, uh, pumipili din siya at uh, humihirang din siya na, ng iba pang mga tao na mag, uh, magiging kasangkapan din, no, para maiparating ang mabuting balita na ipinapahayag ng mga alagad. Uh, ito rin nawa, no, sa atin, uh, no, iwasan natin, no, sa simbahan natin, no, na minsan may mga gustong umanib, may mga gustong sumali, pero dahil nga tinitingnan natin yung kanilang mga background, tinitingnan natin yung kanilang mga karanasan, at sinasabi natin di sila karapat-dapat dahil nga sa uri ng kanilang pamumuhay. So wala po sa atin ang kapangyarihan para magtaboy at wala rin sa atin ang kapangyarihan para magpabago ng isang tao. Ang atin lang, papasukin natin, tanggapin natin, at hayaan natin ang Espiritu Santo ang magpabago sa bawat isa sa atin. Hindi natin alam, no, kung sino ang gagamitin ng Diyos, kung sino ang hihirangin ng Diyos para maihatid ang mabuting balita sa iba pang tao na naghahanap ng, ng Diyos, naghahanap ng presensya ng Diyos, o kaya naman ay naghahanap ng mga mabuting mapapakinggan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.